Sakay sa jungkong kun bangkang di motor, gidala sa militar ang serbisyong medikal ngadto sa usa sa pinakalayong isla nga sakop sa Basilan, ang Tabuan Lasa Municipality, niadtong adlaw, Biyernes, Nobyembre 17, 2023. Tumong sa militar nga gipangunahan sa 19th Special Forces Company ilalom sa 4th Special Forces Battalion nga mahatod sa katawhan sa isla ang serbisyong medikal nga labing gikinahanglan sa mga tawo.
Ngayon para maghatid ng serbisyo publiko sa taga Tabuan Lasa, particularly dito sa Suligan, Bulo-Bulo at Barangay Babag. Pangalawa, nandito kami para manawagan ng pagkakaisa at kapayapaan dahil pag merong kapayapaan, merong pag-unlad.
Matod ni Tabuan Lasa Mayor Moner Manisan, ang ilang munisipyo layo sa mainland ug lisod maabtan sa mga libreng serbisyo nga ihatag sa gobyerno. Walay klinik ug ospital, walay doktor, adunay health center, apan kulang sa medisina ug kagamitan. Apan tungod sa tabang sa militar, nakaabot sa ilang isla ang gihisgutang serbisyong medikal.
Unang-una, nais kong pasalamatan ang presensya niyo dito. At least kahit papaano patunay ito na kung meron may mga nangyari nung nakaraang araw o nakaraang buwan na hindi natin masyadong na tawag dito na bantayan. Kaya ginawa natin to dito dahil dito hindi pa ata nagkaroon o na-conduct yung medical mission.
Gipasabot ni Lieutenant Colonel Garceron nga ang mga sundalo adunay kasing-kasing sa pagtabang sa mga nanginahanglan, hilabi na sa panglawas sa katawhan. Dako ang pasalamat sa katawhan sa isla tungod kay nabati nila ang pagpakabana sa militar sa ilang lugar ug natilawan ang mga libreng serbisyo, partikular na ang tambal ug check-up.
Salamat po kung sino man sa lahat po ng nagpunta dito sa aming barangay na maraming salamat po sa kanila, lalo-lalo na yung mga doktor na marami pong natutulungan.
Sobrang saya namin nang dumating kayo dahil yung mga bata na bigyan sila ng pagkain, ano naman, mga school, damit. Kaya yung nakaraan po, medyo kinabahan, pero ngayon lalong masayang masaya na po kami kasi may programa dito.
Nanawagan ang mga opisyal sa lugar ug militar ug panaghiusa aron magmalinawon ang isla. Sherry May Gonzales, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.